La, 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 la. <clears throat> Nandiyan na pala kayo. Binuksan na pala ninyo ang telebisyon. Ah, ah, mga bata, makinig kayo ha, dahil meron akong ikikwento sa inyong napaka-importante. At ito'y tungkol sa sampung kautusan na ibinigay ng Diyos kay Moises maraming taon nang nakararaan sa bundok ng Sinai. Ito'y isinulat sa dalawang kapirasong bato kung saan isinulat ng Diyos ang mga kautusan para sa mga taga-Israel. Kaya naman dapat na makinig kayo mabuti sa aking kwento. Tuloy! Oh, Fra Giorgio! Ang mga kautusan ito ay para din sa atin ngayon. At ito ang mabuting balita. Binigyan tayo ni Jesus ng bago at higit na dakilang kautusan. Magmahalan kayo tulad ng pagmamahal ko sa inyo.
Ano pong ginagawa niyo, Fra Leonardo?
Gumagawa ako ng isang Pinocchio puppet. Natatanda pa ba niyo ang kwento tungkol sa kanya, mga bata?
Oo naman, siya po yung nagsinungaling, di po ba?
Tama! Pag nagsinungaling siya, humahabang ilong niya.
Fra Giaco, nung mas bata po ako, akala ko talaga hahabang ilong ko kapag nagsinungaling ako.
Kaya hindi ka na nagsisinungaling?
Opo.
Ah, pagsisinungaling yan.
Eh, minsan-minsan lang po, padre. Minsan-minsan na madalas. Oy, sinungaling ka! Eh, tawang-tawa po ako sa kwento ni Pinocchio, padre.
Dahil dun sa fairy na may magic powers, ha?
Hindi po. Eh dahil po dun sa sobrang salbahe ni Pinocchio at lagi siyang uma-absent sa eskwela.
Panay pa ang bulakbol niya kasama mga kaibigan niya.
Meron siyang kaibigang kuliglig na lagi nagsasabi kung ano ang dapat gawin ni Pinocchio. Inis ako sa kuliglig na yun.
Nang magkaroon ng tunay na damdamin si Pinocchio at naawa na siya sa ama niya, umiyak siya, humingi ng tawad at naging totoong tao na siya. Isang tunay na bata at hindi na isang puppet lamang. Kapag ang tao ay nagsisinungaling, para siyang gawa sa kahoy. Ganito, walang laman.
Ah, maglaro na kayo no? Matapos ko na itong puppet ko.
Hmm? Huh?
Ha? Class, sino ang nangbato sa bintana kanina? Nabasag yon. Sino ang naghagis ng bato? E paano kung may nasaktan?
Oo, oo, oo.
Okay, kung ganon, parurusahan ko kayong lahat.
Ano ka mo, Giovanna?
Sigurado na sigurado na ako.
Pero sigurado ka ba?
Mabait nga si Pac, pero pilyo rin minsan.
Eh, ang hirap naman paniwalaan si Pac dahil mabait naman siya.
Ganon? Eh, ang dalas kanyang pintasan.
Tayo namang lahat, pero mabait talaga si Pac.
Nakuripot ka raw, madamot ka, ayaw mo man libre.
Pintasan? Bakit anong tungkol sa akin?
Di ako nakarinig. Ikinwento ni Luisa sa akin.
Ah, ganon. Eh di tatawagan ko si Pac ngayon din.
Wag na. Buti kung magsabi siya ng totoo.
Ha? Oo nga no, hindi na kami bati mula ngayon. Ha?
Nakita ka ni Giovanna?
Oo, si Giovanna nagsisinungaling, hindi ako.
Hmm, buking ka na, di ka pa umaamin.
Ah, ganun ha? Ikaw may kasalanan to.
Mga bata, itigil niyo yan. Ano ba?
Teacher, kasalanan po ni Pak.
Ano bang kasalanan niya at bakit kayo nag-aaway-away mga bata?
Ayoko na po sa kanila. Lalo na po yan si Julio. Hindi ko na po siya kaibigan. Diyan na kayo.
Ay, nagbago na nga si Pak. Naging salbahe na talaga siya.
Pak, anak, di ba kayo maglalaro ngayon?
Dito na lang po ako.
Bakit ayaw mo lumabas? Di ka naman ganyan dati. Sige na, maglaro na kayo doon.
Wala na po akong kaibigan eh.
Anak, sabihin mo sa akin, ano nangyari?
Sinungaling po silang lahat. Ayoko na pong pumasok.
Ano? Nagsisinungaling sila tungkol sa'yo?
Opo.
Pinagbibintangan ka nila, anak?
Ganun na nga po.
Ay, wag mo na lang sila pansinin ang mga bintang nila. Kung wala ka talagang kasalanan, hindi ka dapat mamroblema. Tandaan mo, lalabas din naman ang katotohanan sa bandang huli. Kaya magpasensya ka muna, anak.
O ngayon mga bata, maglalaro naman muna tayo.
Ano pong laro?
Tungkol sa katotohanan, anong nakikita niyo?
Isa pang florera.
Opo, flower vase po.
Pero kung lalagyan ng mga mata ito, magbabago na ang katotohanan nakikita niyo.
Oo nga po, naging dalawang mukha na yan.
Ay, oo nga, no?
Kaya nga, dapat tignan niyo munang mabuti ang mga bagay-bagay dahil minsan, madaling lokohin ng mata. Puso natin ang nakakakita ng katotohanan. Kung halimbawa may magsabi sa inyo na si Pinocchio ay nakapaglalakad, maniniwala ba kayo?
Siyempre, hindi po.
Hindi naman po kami uto-uto.
Uy, tingnan nyo!
Hindi kayo nag-obserbang mabuti, mukhang puppet lang yan, pero ang totoo, isang tunay na bata yan, buhay na buhay.
Gumagalaw siya.
Ha? <laughs> Si Pak! <laughs>
Hindi kayo dapat na humusga base lang sa nakita ninyo. Nakita man yung may batong nahulog sa bulsa niya, hindi ibig sabihin ay may binato na siya at binasag na bintana. At ang nakikinig sa chismis at inulit pa yun ay hindi rin gawaing tama. Dahil hindi naman kayo tiyak.
Tama kayo, Padre Pak. Pasensya ka na.
Lahat ay maaaring magkamali. May nakatagong bahagi ng pagkatao na mas mahalaga kaysa sa nakikita natin. At iyon ay ang ating puso. Ngayon, oh, aalis na muna ako at meron pa akong gagawin. Naku, konti na lang palang gasolina ko.
Hoy, kilala mo ba si Pak?
Oo, kaklase ko.
Kilala mo pala. Alam mo, sabi niya, bobo ka raw.
Ganon, narinig mo yun.
Eh, hindi ako. Pero yung kaibigan ko narinig siya.
Alam mo naman, chismis lang yan.
Ha? Ayaw mong maniwala?
Eh kasi kaibigan ko totoo si Pak, kaya may tiwala ako talaga sa kanya.